Mga minamahal na magsisipag-asawa, ang Diyos ay pag-ibig at sa kanyang dakilang kapangyarihan at pagmamahal ay pinagsama niya kayo sa pag-ibig. Binigyan niya kayo ng kalayaan upang palaguin ang pag-ibig na ito. Ang Diyos din ang tutulong sa inyo upang pagtibayin ang kinabukasan ng inyong pag-ibig kung inyong ibabahagi ng kusang loob, kayong magmamahalan at gumagalang sa isa't isa, sa kaginhawaan at kahirapan, sa karamdaman at kalusugan, sa panahong mabuti at masama, sa isang tipan na sa ilang sandali ay inyong tatanggapin.
Sa wakas, natupad na rin ang matagal ko nang inaasam na kasal. Buti na lang talaga at nagkaroon ng kasalang bayan. Hindi na natin kailangan pang intindihin masyadong preparasyon.
Oo nga. Kung wala nito, malamang sa malamang, hindi pa rin tayo maikakasal sa simbahan.
Kasalang bayan lang palang solusyon. Bongga pa ng mga sponsor. Sinagot ang singsing natin.
Tama. May mga nagpahiram pa nga ng gown at barong. Bagay na bagay ang suot mo. Lalong kuminang ang iyong ganda.
Binola mo pa ako. Pero totoo, buti at may mga taong may mabubuting kalooban na sinuportahan ang kasalang bayan na to. Hindi na natin kailangan pang gumastos ng malaking halaga.
Nakatipid na, nabiyayaan pa. Love, pasensya ka na. Ito lang ang nakayanan kong ihanda para sa kasal natin. Wala pang budget.
Ano ka ba? Ayos lang naman yun. Hindi naman mahalaga kung gaano kadami ang handa. Basta, nabasbasan ang pagsasama natin at legal na tayong mag-asawa. Kaya simula sa araw na to, ay magiging espesyal na lagi ang araw na to.
Talaga? Napakaswerte ko naman sa asawa ko. Hayaan mo, love. Balang araw babawi ako sa'yo. Itong bahay natin, magiging mansyon. Darating ang araw, mabibilhan kita ng magagarang mga damit at sasakyan. Gagawin kitang tunay na reyna ng ating magiging palasyo.
Ay sus! Kasal na tayo pero wala pa ding patid ang pambobola mo sa akin.
Hindi kita minubola ah. Pinaghirapan ko kaya makuha ang matamis mong oo. Kaya pagsusumikapan kong ibigay sa'yo ang nararapat na magandang buhay para sa'yo.
Siya, tama ng kalokohan. Kumain na tayo. Masarap ang tuyo at kamatis habang mainit pa. Nakisyaro ng cake sa kapitbahay. Buti na lang talaga at may nag-birthday sa kanila kaya may handa na din tayo. Kain na!
Mamaya, babawi naman ako sa'yo ah.
Tigilan mo na yung kalokohan mo. Kumain na lang tayo.
Love, pagbigyan mo na ako. Hindi ka ba naawa sa asawa mo?
Caloy, ayoko nga. Pagod ako at kakauwi ko lang galing sa trabaho.
Ngayon lang naman ulit. Sige ka, baka magkasakit ako. Magkaroon ako ng lagnat sa loob. Kasi hindi ko mailabas ang init.
Tulog ang anak mo, baka magising.
Kaya mo pa talaga akong tiisin?
Caloy naman. Ano ba?
Kung ayaw mo, titigil ko na to. Sabihin mo lang.
Ituloy mo lang. At baka dito ko mabawi ang nawalang lakas ko dahil sa trabaho. Caloy! Kanina pa umiiyak si Bunso. Asikasuhin mo nga at may ginagawa ko dito. Caloy! Nasaan ba yun? Naglalaba yung tao eh. Marie Chris, nakita mo ba ang tatay mo?
Si tatay po. Nandun sa Kalye Dos. Nagkakarakrus po sila. Hindi ba nasabi sa inyo ni tatay?
Hindi. Bantayan mo nga muna ang kapatid mo. Pupuntahan ko lang ang tatay mo.
Sige po, Mama.
Nakakayamot naman. Caloy! Caloy! Ano bang ginagawa mo? Kanina pa iyak ng iyak ang anak mo doon. Hindi ba't sinabi ko sa'yo bantayan mo at naglalaba ako?
Hindi ba't nasa bahay lang si Marie Chris? Kaya niya nang bantayan yung kapatid niya. Naglalaro ko dito eh. Sayang yung taya ko kung iiwan ko. Baka certain pa ako.
Pambihira ka naman, Caloy. Wala na nga tayong pera, nagsusugal ka pa? At sang lupalop mo naman kinuha ang pamusta mo?
Oh, akin to ah. Baka isipin mo kumupit ako sa'yo.
Hindi ba talaga?
Ipon ko nga to.
Pagpansugal, nakakaipon ka. Pero sa pambili ng gatas ng anak mo, daig mo pang pulubi sa kalsada. Imbis na ipambili mo ng mga pangangailangan ng anak mo yung ipon mo, ipansusugal mo pa.
Ito naman, minsan lang naman eh. Malay mo manalo, edi may panggatas sa si Bunso, di ba?
Ay nako, huwag ka nang magrason pa. Itigil mo na yan at nang matapos na din ako sa paglalaba. Kung kailan naman dalawa ng anak natin, saka ka pa nagkaganyan. Para kang walang pinagkatandaan. Imbis na tinutulungan mo ko sa mga gawaing bahay, dumadagdag ka pa sa mga kailangan kong intindihin.
Oh, sige na, sige na. Matatapos na to. Susunod na lang ako, promise.
Hindi, diyan ka na lang. Huwag ka na makauwi-uwi pa at mabawasan naman ang mga isipin ko sa buhay. Ang bihirang buhay talaga.
Marie Chris, tulungan mo nga akong gayatin to.
Ano pong ulam natin, Mama?
Sardinas. Sasahugan ko na lang ng gulay para mas maging masustansya. Pasensya na anak ha. Wala na din kasing perang mama. Kaya yan na muna ang ulam natin.
Okay lang po, Ma. Masarap naman po ang sardinas. Paborito ko po ito.
Akin na nga yan at huhugasan ko. Ano to? Sira pa rin tong gripo? Hindi pa rin ba inaayos ang tatay mo?
Hindi pa po. Sabi niya po, marami pa raw po siyang ginagawa.
Nasaan na naman ba ang tatay mo? Palagi na lang siyang wala. Yung mga pinapagawa ko hindi na naayos-ayos. Yun na nga lang ang gagawin.
Lumabas po kanina. Ay, eto na po pala. Tatay, hinahanap ko po ni Mama.
Bakit daw? Oh, love. Ano yung niluluto mo?
Saan ka na naman galing?
Oh, ayan na naman eh. Galit ka na naman. Kakarating ko lang, nakasinghal ka na agad. Ngiti ka muna sa akin.
Huwag mo nga ako mabiro-biro. Hindi ka na nakakatawa.
Diyan lang nagpaaraw ako.
Ikaw na magtuloy ng pagigisa ko ng sardinas at magliligpit pa ako. Huwag mong kalimutang isahog yung gulay. Bantayan mo para hindi malutay.
Opo, kamahalan.
Siya nga pala, hindi ka pa rin ba nakakahanap ng trabaho? 5 buwan ka na nakatenga.
Hindi pa nga eh. Ayaw kasi nilang tumanggap ng hindi nakapag-high school.
Kaloy, kailangan ko ng katuwang sa mga gastusin dito sa bahay. Hindi ko naman kayang saluhin ang lahat. Lumalaki na yung dalawang anak natin. Hanggang ngayon nga hindi pa rin nakakapag-elementarya ang panganay mo. Ano bang balak mo sa buhay natin?
Ano bang magagawa ko? Hindi ko naman pwedeng mapilit yung mga kumpanya na kunin ako.
Gumawa ka ng paraan. Napakarami mong pwedeng pasukan. Hindi ko naman sinabing mag-opisina ka. Pwede naman magsimula ka sa construction.
Love naman eh. Ano namang alam ko dun? Wala naman akong alam sa pagkukonstruction.
Natututunan naman yan. Kung gusto, maraming paraan. Kaya wag mo akong pangangatwiranan.
Para namang ang hirap kasing magtrabaho sa construction. Napakainit. Baka naman himatayin ako sa tirik ng araw. O baka naman magkasakit ako kapag nabasa ng ulan habang pawis.
Dun sa tahian, ipapasok kita.
Ano bang malay ko dun sa pananahi? Hindi ba't pambabaeng gawain lang yan? Love naman. Gusto mo yata akong lumambot eh. <laughs>
Madaming pwedeng gawin sa tahian bukod sa pagtatahi. Pwede kang kargador o kaya mananabas.
Love, may bali ako sa likod, di ba? Di ako pwedeng magbuhat na mabibigat.
Eh ano nga? Anong gagawin mo dito? Tutunganga ka na lang maghapon. Kaloy naman. May asawa at mga anak ka. Kumilos ka naman. Harapin mo ng maayos ang responsibilidad mo sa amin.
Chill ka lang, love. Basta maghahanap ako. Huwag mo na lang ako madaliin.
Huwag mo ako ma-chill-chill. May nalalaman ka pang chill. Hindi nakatanggap-tanggap ang mga pagdadahilan mo.
Nakauwi na ako. Grabe, nakakapagod. Ang daming tahiin. Malas pa't nawalan ako ng 100. Kakainis talaga. Ano yun? Bakit ang baho? Di naman ako nakatapak ng dumi ng aso. Pambihira naman. Puno na ng dumi yung diaper ni Bunso, Kaloy. Kaloy! Ang sarap ng tulog mo.
Oh, nandito ka na pala. Kanina ka ba ba? Sorry, nakatulog ako.
Kadarating ko lang at ito agad ang sumalubong sa akin. Hindi mo ba naaamoy ang anak mo? Bakit mo naman hinayaang umapaw ang dumi ng anak mo sa diaper? Kita mo? At pinaglalaruan na niya ang dumi niya.
Nakatulog nga kasi ako. Baka napahaba at napahimbing ang tulog ko. <sighs> Pasensya na, love.
Baka? <sighs> Bantayan mo yung anak mo. Yun na nga lang yung maitutulong mo, di yung pamagawa ng tama.
Huwag ka na magalit. O sige na, okay na. Ako nang bahala kay Bunso.
Dapat lang. Ano to? Wala man lang sinaing? Pati ba naman pagsasaing kailangan ko pang akuin?
Magsasaing sana ako kanina kaso pagbukas ko ng lagayan, wala na palang laman. Naubos na pala ang bigas natin, love. O nga pala, wala na din gatas si Bunso. Ano kayang gagawin natin?
Anong gagawin? Seryoso ka ba sa tinatanong mo sa akin, Kaloy? Lahat ba dapat ako? Ako nang naghahanap buhay para sa pamilya natin na dapat ikaw ang magtataguyod. Bakit ganito ng sitwasyon natin? Hindi naman ito ang buhay na pinangako mo sa akin na magsama tayo at magpakasal. Lahat na ba yun napako na?
Love, huwag ka namang umiyak. Huwag ka namang mawalan ng pag-asa. Sinusubok ko naman na makatulong sa'yo.
Sa paanong paraan, Kaloy? Napapagod din ako. Natatakot ako na baka dumating ang araw na mamatay na lang kaming pamilya mong tirik ang mata ng dahil sa gutom.
Huwag mo namang sabihin yan. Hindi pa lang talaga ako sinaswerte sa buhay. Hindi bale. Kapag hindi pa din ako nanalo mamaya sa Caracruz, pangako, mamamasukan na ako sa construction na sinasabi mo. Kaya naman sa patahian para kahit sa trabaho magkasama tayo. Uy, ngiti na yan.
Bakit ba dinadaan mong lahat sa biro? Hindi naman ako nakikipagbiruan sa'yo. Ayoko na! Sawa na ako sa ganitong buhay!
Joy, huwag ka naman umiyak ng ganyan. O sige na, mangungutang na muna ako sa tindahan. Ako na ang bahalang magbayad kapag nakahanap ako ng trabaho. O kaya kapag nakadilihensya. Basta sagot ko na yung bigas at gatas na kukunin ko sa tindahan. Huwag mo nang alalahanin yun.
Bakit ba tayo humantong sa ganito, Caloy? Ang buong pag-aakala ko, mahal mo ko. Kami ng mga anak mo. Pero bakit ganito? Lahat parang sugal lang sa'yo. Dear Love, sa hirap at sa ginhawa, yan ang pangakong binitawan namin ni Caloy nang kami ay mag-asawa. Sa karamdaman at kalusugan, mga pangakong ako lang yatang tumutupad. Kailan ba maiisip ni Caloy na siya ang aking kabiyak? Na kailangan namin magtulungan para gumaan ang mga pasanin? Hindi naman ako nagkukulang ng paalala sa kanya. Ayoko din naman na talikuran ang pangako namin sa isa't isa sa harap ng dambana ng Diyos. Pero bakit ganito? Napakalayo sa mga binitawang pangako ni Caloy sa akin ang katotohanan ng buhay namin ngayon. May pag-asa pa bang ito ay mabago? Tulungan niyo ako.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>